Kasi kung magkahiwalay tayo.
Malapit na tayo sa katuparan.
Nakita niyo na ba sa inyo?
Oh, may available na.
Walang ganong pila, makunti lang. Pero ang daming pila.
Balot sa
Pila-pila tayo.
Punuin mo yung ilaw, pero wag mo lalabas. Hindi naman yung bumuboto.
Bah, may ano ka pa. May electric fan ka pa na maliit.
Hirap din pala yan, ha?
Pag nandiyan si Papa,
Ano? Ano ba? Paano ba ito?
Pero maya-maya baka lubat na.
Ah,
Baka maya-maya lubat na.
Ito na guys. <laughs> Ito na kami guys. Uwi na. Yan, ang dami pang tao. Dami tao. Okay. Sige guys, uwi na kami. Sana manalo yung binoto ko. Lahat sila mananalo. <laughs> Yan, dito guys, marami pang tao sa kabila. Good luck sa mga mananalo.